Police na nasugata nabang habang inaaresto ang isang sospek sa Paranaque City, binigyan parang alam PNP. Itali mula kay Diane Lear. Diane! Yes, uh, J. Mark, uh, pinarangalan at kinilala ng Filipino National Police PNP ang katapangan at kabayanihan ni Police Staff Sergeant Carlo Navarro ng uh, Paranaque City Police Station. Si Navarro ang polis na nasugatan matapos saksakin ng isang suspect na kanyang inaaresto dahil sa panggugulo sa San Antonio Valley 8 noong biyernes. Personal na nagtungo si PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil sa himpila ng Paranaque City Police Station upang igawad kay Police Staff Sergeant Navarro ang medalya ng sugatang magiting at medalya ng kadakilaan kalak kalakip ang token at tulong na pinansyal. Ayon kay PNP Chief Parbil, ang ipinakitang katapangan ni Navarro ay patuloy ng tapat na paglilingkod ng mga pulis at kanilang kahandaang isakripisyo ang sarili o ang sariling buhay para sa kapakanan ng publiko. Pakinggan natin ang tinig ni PNP Chief General Marbil. Mga pulis na namamatay. But this one, kita mo, mas nauna niya pong ano, ibigay ang buhay niya. Hindi ko nga kaya ginawa niya kanina. Sabi ko, bakit mo na bumunod ka pa? baril mo. Sabi niya, kami bata eh. Ito pinapakita po lang namin ang mga polis natin. They are willing to risk their life. At uh, J. Mark, yan nga ang sinabi ni Marbil, ang ipinamalas na kabayanihan ni Navarro ay hindi lamang nagbibigay ng tangal sa kanyang pangalan, kundi pati na rin sa buong hanay ng PNP. Mula sa Campo Crame para sa Bagong Pilipinas, Dayan Lear, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.